Kung sasabihin ko bang no oven, no cornstarch, no flour, at no gelatin or gulaman powder itong dessert natin, maniniwala ka ba? Nako guys, maniwala ka na. Dahil today nga ay gagawa tayo ng kakaibang dessert na sobrang dali at sobrang sarap. To start nga ay sa isang lutuan, maglalagay lang ako ng 2 cups ng tubig. Ilagay na natin sa high heat ang apoy hanggang sa kumulo itong tubig na inilagay natin. Mga ilang minuto nga lang ay kukulo na yan, kaya ilagay na lang natin sa medium heat ang apoy. Then saka naman ako dyan maglalagay ng dalawang sachet lang po ng powdered milk. Hindi po yan sponsored guys ha, kaya kung anong gusto ninyong brand ng powdered milk ang gamitin, is go lang po tayo. Lagay lang natin lahat ng gatas dyan, then saka natin haluin hanggang sa ma-fully mix na ang powdered milk dito. Then saka i-off ang kalan at i-set aside muna ito. Dito naman sa bukod na lutuan ay magtutunaw lang ako ng 3/4 cup ng segundang asukal. White or segunda ay pwede-pwede naman po dito guys. Tansyahin nyo na lamang din po ang asukal na gagamitin, depende sa tamis na gusto ninyo. Kung hindi kayo masyadong mahilig sa matamis, mga half cup lang po ng asukal is enough na po. Bali, tutunawin lang natin ang asukal dito hanggang sa magcaramelize na ito. Nakalagay lang po sa pinaka-low heat ang apoy natin dyan para hindi kaagad masunog yung asukal na niluluto natin. Magiging mapait po kasi ang asukal kapag nasunog guys, kaya iiwasan po natin yun. Mga ilang minuto nga lang ng pagluluto natin dito sa asukal ay makikita ninyo dyan na tuluyan na itong nagcaramelize. Next step na gagawin natin dyan is isasalin ko na ng unti-unti yung gatas na sinet aside natin kanina. Unti-unti lang muna ang paglalagay dyan guys para mas madali natin matunaw yung nagcaramelize na asukal. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa dessert recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Amazing yummy dessert!" Maraming salamat po! Dito nga guys ay nailagay na natin lahat ng milk mixture at natunaw na din yung nagcaramelize na asukal. Kapag ganyan na nga po ay pwede nang i-off ang kalan at palamigin muna natin itong milk mixture. At kapag nga lumamig na ang milk mixture, dito naman sa ating bowl ay magka-crack lang tayo dyan ng dalawang pirasong large size ng itlog. Then saka tayo maglalagay ng 1 teaspoon lang ng vanilla extract. Medyo malansa po kasi ang itlog guys, kaya maglalagay tayo niyan para medyo bumango itong lulutuin natin at mawala yung lansa nito. Beat lang natin ng maigi itong itlog, then saka ilagay yung milk mixture na pinalamig natin. Hahaluin lang pala muna natin maigi itong milk mixture natin hanggang sa mag-combine ng maigi ang milk mixture at itlog. Then saka natin yan sasalain ng dalawang beses para mawala yung buo-buong itlog at iba pang mga bagay-bagay dito sa mixture. And kapag nga nasala na yan sa strainer, ay pwede na itong isalin sa mga napili nating lalagyanan. Pwede yan sa llanera, mga microwavable container, or di kaya naman sa mga babasagin pero makapal na tasa. Takpan lang natin yan and pwede na natin itong isalang. Bali dito guys, nagpapakulo na ako ng tubig sa ating steamer at ilalagay na natin itong nagawa natin. Lulutuin lang natin yan ng 60 minutes or isang oras na nasa medium heat. Depende yan sa kapal na nagawa ninyo guys ha. Kapag medyo manipis naman yung nagawa ninyo, mga 30 to 40 minutes ay enough na po. And makalipas nga ang isang oras ng pag-steam, ay Hanguin at i-check kung luto na nga ba ang ating dessert. Medyo mainit kasi yan, kaya hanguin muna natin bago i-check. Yan guys, wala nang tubig-tubig sa ibabaw nito at namuo na ng tuluyan ang ating dessert. At this point ay lalagyan ko lang yan ng crushed peanuts sa ibabaw. Happy peanuts na mamiso lang po yung inilagay ko dyan. Takpan at hayaan muna yung lumamig hanggang sa wala nang maramdamang init dito. Then saka ilagay sa ref ng 2 to 3 hours para mas masarap kainin. And there you have it guys! Ready to serve na itong masarap na caramel flan natin. Since pareho nga lang siya ng ingredients sa leche flan, kaya nagkaroon siya ng lasa na maihahalin tulad sa leche flan guys. Worth it ang gumawa nito guys, promise. Kaya itag mo na ang buong pamilya at barkada mo mahilig sa dessert at subukan nyo na din gumawa nito.